Wow! Magandang buhay, Pilipinas! Magandang magandang buhay mga ka-okay! At eto na ako ngayon sa aking uh, D I Y, Do It Yourself number one. At uh, saan ko kukunin yan? Ah, mamimili ako ng uh, dito sa aking mga, alam nyo ako, basurero ako, may, mahilig akong mamulot ng mga baso-basura at uh, pinag-iisipan ko kung ano ang pwedeng uh, gawin dito sa mga basurang ito, di ba? Tinatapon na ng ibang tao, ako ay uh, pinupulot ko at uh, baka sakaling uh, pwedeng uh, mapakinabangan kahit basura na. Kaya eto, ang aking unang uh, gagawin sa araw na to ay, teka, nandito pala, nailagay ko na etong uh, uh, nagkal sa akin kasing uh, doon sa aking challenge doon sa tambak ng mga bangko doon na natapos na, ay nakakita ako ng mga screen na ito, mga lumang screen na to. At uh, ayun, uh, imbis na ipakilo ko to, kasi wala pa namang kilo to eh, ay uh, napag-isipan ko na lang na meron akong gagawin dito na kakailanganin ko sa aking gardening. Kaya ito yung mga lumang screen. Ayan, nakikita nyo ba? Yan. Ano ba ang pwede natin gawin dyan sa mga lumang screen na yan? Ayun, ang isang gagawin ko, ang isang uh, pwedeng gawin natin dito ay uh, yung mga, ano nyo, yung mga drainage uh, sa lugar nyo, sa bahay nyo, ay pwedeng gawin nyo itong uh, strainer. Kumbaga, pwede nyong ilagay na uh, harangan yung uh, pinakang butas ng tubo para maiwasan ang pagpasok ng malalaking kalat o mga plastic, di ba? Para maiwasan ang pagbara, yun, di ba? Pwede itong gamitin. Kaya wag tapon ng tapon, di ba? Pag-isipan natin kung anong pwedeng gawin. At ano pa? Ah, ito ay gagawin kong bistayan ng buhangin, di ba? Ah, maliit lang na bistayan ng buhangin dahil ito ay gagamitin ko sa aking paggagarden. Kaya ito, let's go! Samahan niyo ako at uh, sana'y may matutunan din kayo kung paano gawin to, di ba? <laughs> Okay, let's go, let's go! Eto na, sisimulan ko nang gawin yung uh, pambistay ng buhangin at ito yung mga gagamitin natin. Ay, ito yung mga pinagtagpi-tagping uh, screen. Kasi kulang, kaya pinagtagpi ko na lang. Mga kahoy na sirang bangko, inayos ko na lang. May plies tayo, pako. Ah, eto, nakahanap din ako ng spring ng notebook. Ito yung mga gagamitin natin. At syempre, kailangan ng lagare. Ayan. Okay, let's go!
Ayan. <laughs> Nakita nyo ba? Ito, tapos na. Ayan. Okay. So, meron na tayong uh, pambistay ng uh, lupa dun sa aking uh, gardening. Kaya, tingnan natin kung subukan natin kung pupwede ito ha. Okay, <laughs> tingnan natin. Ayan, natapos na yung aking uh, bistayan ng lupa. Kasi, ito, papakita ko sa inyo. Ayan oh. Ayan, di ba? Oh, okay. So, ito, patapon na itong mga screen na to. Pinagtagpi-tagpi ko lang. And then, humanap ako ng mga kahoy na scrap na din. At ito, binuo ko. At alam nyo ba kung bakit ko ito ginawa? Kasi, nakita nyo naman tong ano, lupa kung gaano kadumi. Ayan. Tutukan nyo yung lupa. Ayan. Napakadumi, di ba? Ngayon, titestingin ko ngayon yung aking ginawang uh, bistayan kung uobra. <laughs> Kasi napakadumi nga ng lupa at kailangan kong matanggal yung mga dumi-dumi pa. May mga bubog, mga plastic pa na hindi ko na ano nakuha. Ito, titestingin natin kung uobra ha. Okay, panoorin nyo mabuti. <laughs> Ayan, nakita nyo? Napakadaming batong malalaki, tsaka mga bubog, tsaka mga plastic-plastic ang ating uh, nasala. <laughs> Di ba? Effective yung ating ginawang bistayan. Ngayon, eto mga lupang to, maayos ko na, makokondisyon ko na. At uh, para mas maganda ng taniman kasi matatanggal na yung mga bato. Ayan, effective, di ba? Okay. Ayan, papakita ko sa inyo yung mga ano, mga nabistay na lupa. Ito, oh. Ayan, di ba? Mas gumanda yung kondisyon ng lupa, natanggal itong mga to. Ayan. So, ganun ka-effective yung ating ginawang uh, pambistay. <laughs> At ka, yun nga, kaya ko ginawa yung pambistay na yun, ay dahil itong lupa, nakita ko ay uh, medyo may karumihan pa. Kaya kailangan tanggalin natin ang mga hindi magagandang uh, like yung mga plastic, mga bubog, para mas makondisyon yung mga lupa at mas magandang taniman. Ayan, okay. Sa mga susunod, samahan nyo ako sa pagbibistay ng lupang ito. Ayun. So, nakita nyo yung ating uh, ginawang Ah, saan ang galing yon? Napulot ko lang yon. At uh, pinag-isipan lang natin kung paano pa magagamit. At ayun, uh, walang pakinabang kasi <laughs> nandiyan na lang, nakatambak na lang dyan. Pero ginawa natin kapakipakinabang. At ayun, magagamit ko na sa aking uh, pag-garden. Ayun, maraming salamat po sa inyong panonood. Sana ay uh, may natutunan kayo kahit papano. Uh, at uh, sana ay gawin nyo rin kapag meron kayong uh, mga uh, bagay na pwedeng gawing kapakipakinabang. Ayun, maraming salamat po sa inyong panonood. Huwag niyo pong kalimutan na i-share yung ating video at mag-subscribe sa aking YouTube channel and click the notification bell at huwag niyo rin i-skip yung mga ads. Thank you. God bless you. Mabuhay kayong lahat. Bye-bye.